Kumusta, kumusta mga kayonski? Nagbabalik na naman tayo dito at dahil araw ng Sabado, syempre, dito na naman kami sa paborito naming lugar. At wala kaming ibang dala kundi ito, native na chicken. Alam ko naman marami ang may gusto ng ulam na to kasi sobrang napakasarap nito. At syempre, bago namin lutuin yan, kailangan muna nating linisan. At syempre, expert ang gumagawa niyan. At ito na nga, ready na yung kawali natin para paglutuan. Nakikita nyo naman, ready na rin yung mga pampasarap sa luto natin. At ayun, nilagay na nga sa kawali yung manok natin. At syempre, unang-unang ilagay yung suka dahil kailangan daw niyan ipaksiw para mawala yung lansa. At pagkatapos, nilagay na yung pampasarap sa
Pwede mo pala mo sige.
Okay na ito.
luto para sobrang sarap ng kainan natin pag naluluto na yan.
Siyo.
Expert din yung tagaluto natin, galing pa yung Vietnam. <laughs> At nilagyan na rin pala ng magic sarap para pag natikman mo to, talagang mamajikin ka sa sarap.
Gani. Ang matasin.
<laughs> At nilagay na nga yung gata natin dito. Dahil manok ng ginataan nga eh, alangan namang walang gata. Pero alam ko, pag ito natikman nyo, makakalimutan nyo ang pangalan nyo. <laughs> Dahil sa sobrang sarap nito, pati kanin ng kapitbahay talagang kukunin nyo. At naglalaway na kami rito dahil gutom na gutom na rin kami. Kaya ano pang hinihintay natin?
Adaw! Sinuyatan ko ito. Ambi mo ko rin sinuyatan ihatod mi naron.
Ihanda na natin ang misa dahil gutom na gutom na tayo. <laughs> Napakasimple lang, no? Pero pag dito ka kumain sa lugar na to, ubos.
Dali dayo to baso.
Ay, dire ba daw ta ini?
Ubos na ubos ang pagkain nyo. <laughs> So that's all. Kung nagustuhan mo itong video, walang problema, share mo na lang at saka paki-like na rin. Yun lang, malaking tulong na yun para kay Yonskie-T V. So hanggang sa uulitin.